Hello mga kabukid, mga kabest. <laughs> Happy weekend nga pala dyan sa mga taga New Zealand. <laughs> Dito na ulit kami sa gilid ng dagat, naglalakad-lakad. At mangingisda kami maya-maya pag high tide na. Ito muna kami doon sa tahungan. Tahong. Para mayroong pamain. Kakarating pala ang tubig dito pag high tide. Kumuha kami ng pain na tahong. Ang sarap ng hangin. Sarap maglakad-lakad. Nakakatanggal ng stress po. Sarap maglakad-lakad dito sa gilid. Ayan. Ito yung matapang na ibon. Pag nilapitan mo yan na may anak yan. Eh. Ganda ng paligid. Bilis tumaas, no? Ya, may huli na, oh. Naku, malaki, oh. Laki po.
Lumalaban eh.
Oh, ito. Naku, snapper pang huli. Malaki mga kaibigan, oh. Kailangan, undersize siya, oh.
Snapper eh. Iba yung laban eh. Ito, hindi malapit na yan, no?
Oh, malapit na to, oh. Malaki din, oh. Kaso undersize to, mga kabukid, mga kabis.
Underside.
Kaya babalik natin to, oh.
Balik natin yan. Baka masita tayo ng
Yan. Yan, oh. Woo! May huli si bro. Ano? Ay, snapper yan, ah. Oh, malaki-laki, oh. Pero undersized to.
Undersize.
Malaki sana, oh. Undersize na huli ni bro Dave, oh. Kaso undersize yan. Babalik po. Babalik yan. Ayun. Babalik na.
isa, ayaw ng ano.
Yan. Huli po tayo, snapper, oh. Balik pa rin to. Balik pa rin natin. Ayan. Puro snapper. Dala-dalawa. <laughs> Dala-dalawa. Galing ay. Ayan. Uy.
Yellowtail ba to?
Oh, yellowtail yan.
Malaki mata eh, no?
Oh, yellowtail yan.
Malaki mata.
Snapper to isa. Nilunok yata, oh.
Huli na yan. Ito, mukhang malaki yan ah. Makawalan.
Yellowtail po.
Yellowtail.
Yellowtail ah, yellowtail. Woohoo! Laki-laki. Oh, ha? Sarap. Oh. Yee!
Ang laki oh.
Oh, ayan. Yellowtail. Oh, ayan, laki oh. Oh. Yellowtail na naman po mga kabukid, mga kabes. Oh, ito yellowtail na naman. Oh, woohoo! Madilim lang pero kita-kita yellowtail oh. Yeah! Yuhuu!
Grabe, malaki po. Kaso, undersize pa rin siya. Oh. Undersize pa rin.
Batik-batik na. Batik-batik na siya.
25 lang siya. Sayang, no? Pero balik natin to sa dagat. Oh. Ano natin? Ilawan natin. Ayan. Mga isang ganito pa na malaki, malaki rito. Konti.
Kung magtalitan.
Snapper mga kabukid, mga kabes. Kaya lang undersized to. Oh. Nilunok. Nilunok pa niya. Okay.
Nilunok.
Oh, din oh. Sayang. Malaki na yan.
Malaki na to.
Oh, pero undersized pa rin po. Kaya babalik.
<clears throat> Ito po.
Ayan oh, kita nyo.
Ibabalik po namin.
Babalik sa dagat. Oh.
Yan.
Yun. Shoo! Napakalalaki oh. Oh, sus. Ganda. Laki. Grabeng huli natin na to. The best. Ito yung pinakamagandang huli natin sa ano, nawil tayo. Halos lahat yellowtail, oh. Ganda. Laki, oh. Galing. Sus.